Ang pagbabalik ng mga laro ng mga kabataan noong nineties. At yan ay yung patintero. Ang patintero po ay also known as harangang taga o kaya naman ay tubigan. Wala kang ibang kailangang dalahin o ano paman para makapaglaro ka niyan. Kailangan mo lang lakas ng katawan, bilis ng pagtakbo. Katulad nila, hindi nyo ba sukat akalain na ang mga yan ay nasa mga singkwentahan na pataas? At pero ang gagaling at ang lalakas pa rin nila. Kung tutusin, may iba dyan may mga apo na. Pero tingnan nyo naman, nang dahil sa larong patintero ng kabataan nila, ay super duper lakas naman ang kanilang mga tuhod pa until now. Ang patintero nga po pala, para sa mga kabataang hindi alam yan, ay ang sikat na palaro o laro ng mga kabataan noon na ginuguhitan lang ang lupa ng isang square gamit ang patpat o kaya naman ay gamit ang tubig. Hindi mo sukat akalain na ang patintero ay utay-utay nang nawawala. Pero noon, na sikat na sikat yung palarong yan. Parang yung tumbang preso. Di ba noon, ang tumbang preso, patintero, taguan, or kung ano pa man is mga sikat. As in, banat na banat talaga ang mga kabataan noon pagdating sa palaro at sa mga gawaing bahay. Hindi katulad ngayon na may mga gadget na. Hindi mo na sila mauutusan. Kaya yung mga katawan nila masyadong fragile. At nagiging tamad na rin. Hindi naman lahat ng kabataan, pero most of them, ganun na ngayon. Hindi mo na mautusan, hindi na mautusan ng kanilang mga magulang. So yan ang, ka-, ang, pa-, ang kaibahan ng dekada nobenta at yung ngayon. Napakasaya nun ng mga laro, hindi katulad ngayon. Kailangan mo lang talaga nun ay lakas ng katawan. Pero talagang lalakas yung katawan mo na dahil dyan. Masaya, masaya naming nilaro yan. Imagine, no? Pinag-, binalikan pa talaga nung, binalik pa talaga yung mga laro ng kabataan nila. O, di ba? Ang saya lang. Hindi mo malaman kung saan ka tatakbo. O, siya. Hanggang dyan na lang muna.